Kulam at manananggal sa nayon. Kwento. Sa isang liblib na baryo sa probinsya, may isang matandang babae na kinatatakutan ng lahat, si Lola Sabel. Madalas siyang nakikitang naglalakad sa gilid ng gubat, may hawak na bote ng itim na likido, at bumubulong ng mga hindi maintindihang salita. May mga nagsasabing isa siyang mangkukulam, pero walang makapagpatunay. Si Ana, isang dalagang taga Maynila, ay napilitang bumalik sa baryo upang alagaan ang kanyang lola na may sakit. Hindi siya naniniwala sa kulam o sa mga alamat ng baryo. Pero isang gabi, nagising siya sa isang malamig na hangin at tunog ng mga kuko sa bubong. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang may mga mata na nagliliwanag sa dilim, isang manananggal ang nakatingin sa kanya mula sa bubungan. Mabilis siyang napasigaw at nagkulong sa kwarto. Kinaumagahan, narinig niya ang balita na may isang buntis na nawalan ng laman loob sa kabilang bahay. Nagdesisyon siyang hanapin ang katotohanan. Sa kanyang pag-iimbestiga, napansin niyang laging may itim na ibon sa paligid ng bahay ni Lola Sabel. Napansin din niya na tuwing kabilugan ng buwan, may kakaibang itim na usok na bumabalot sa paligid nito. Isang gabi sinundan niya ang matanda papunta sa kakahuyan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, si Lola Sabel ay may hawak na isang maliit na estatwa ng demonyo, at sa kanyang harapan ay may isang babaeng walang kalahating katawan. Siya ang manananggal, at si Lola Sabel ang kanyang tagapag-alaga. Nang mapansin siya ng dalawa, biglang tumirik ang mga kandila at lumakas ang hangin. Tumakbo si Ana pabalik sa baryo, ngunit narinig niyang may malalakas na pakpak na sumusunod sa kanya. Makakatakas kaya siya? O magiging susunod na biktima ng gabi?